Ano
Nyo, pero alam niyo, yung Diyos nakakita sa bawat puso ng bawat isa. Pwede natin sabihin ngayon, tinanggap natin si Kristo, pero sa bibig, pero wala naman po.
Oray na sagutan namin na jay pa.
So, ayun po, ah, maraming salamat sa inyong oras. Hindi po aksidente tayo nandito. Kasi anytime pa, hindi po natin alam magkikita pa ba tayo sa Hindi po natin alam kung hanggang kailan yung buhay natin.
Ito sa nga doa.
Pero pananampalatayaan, natin tayo.
Agtuan ni agtuan ni bola naman.
Hindi po may isasagot na baka sa hindi ka makakapunta sa langit. Kasi alam niyo na po yung
Dapat nagkat nagkasar na kumata no makiri na no
yung binayaran na ni Kristo. Yes.
Kaya ako talaga ang mindset ko talaga yung yan, i-enjoy yung ganito.
aganak.
Kasi nga hindi mo alam isang araw, di ba? Hindi mo masabi.
Hmm. Pero po, hindi man natin po ma-enjoy dito sa mundo
Kunyari, buhay natin.
Madu.
kasi wala naman po talagang enjoyment dito, temporal lang. Temporary lang. Pero alam niyo po, yung pinakamalaking greatest ano po, is alam natin kung saan yung gusto natin pupunta. Kasi alam niyo po, hindi mo, ano tawag, huwag kang matakot na mawala dito sa mundo.
Siri na. Apay ni Paul.
Ang kakatakutan natin yung ever, kung may everlasting life, may everlasting suffering.
Ay, ay ni
Alam niyo po yung kaluluwa natin, pag nasa impyerno na tayo, wala na po yung chance na makaalis tayo. Doon na po tayo.
Siyempre, nagkakamali lang mo din na kinita namin.
So, ang Panginoon,
Siyempre, lalaki ata, kailangan natin
aan ah, di babaydan
may free
maglalakad.
ko na.
choice na binibigay yung Panginoon. Kaya sabi ko po sa inyo, hindi po lahat ng, hindi na
Ay di ah, bayat
Ay, wala.
pupunta yung tao sa impyerno dahil sa kasalanan. Dahil yan yung pinili, iba yung pinili nila. Madami po kami nashiran, pero hindi po namin napipili kung ano talaga.
Haan garo jay is aja ah PhilHealth ni pulis.
Oo. Kung sino lang po yung totoong tumanggap. So, ayan po, marami po salamat po sa inyo. Sino nga po ulit pangalan niyo, ma'am?
Jennifer.
Kaya pwede makuha Facebook nyo?
Jennifer. An.
Okay.
Every Sunday po, off niyo?
Every, every Sunday dyan kami sa Texas. Sa, dyan sa
Meron po kaming gathering every Sunday.
Aja kanya ni Paul ate gamitan mo ta iti
Sila malapit sila dito.
Kayo po, saan po?
Ikaw. Ay, nagpunta kami dito lang ba?
Sila lang.
Central kayo lagi?
Mm-mm. Central po kami lagi. Ngayon lang kami dito kasi nasa Pinas pa po yung ibang friends namin.
Pinatapay.
Hmm.
Kaya siya na lang yung pupunta namin.
O, sige po. Pero pag, pag ano po kayo, pag gusto niyo pong mag-join sa amin, free po kayo. Meron po kami every Sunday. Ngayon po kasi, online po kami.
Sa ano kayo? Sa
Sa Macau po kami galing.
Baka kami galing lang ga every linggo dito.
Yes po.
Ah, pupunta kayo dito?
Mm. So, gusto niyo mapunta doon?
Maya gabi uwi kami. Ay di, ano lang kami.
Yung ano ko yung visa niya.
Ah, visa mo?
Sila.
Pero wala, may work pa po kayo.
Ah, kailan?
May work
Meron, pero Nung umuwi kasi siya, pwede pa yung old visa niya.
At least sige ni doktora pinangikwa mo.
Ah, okay.
Amo, ah, visa.
Ah.
Same.